Hello mga guys, luto na nga atong sinigang nga ulo ng pink salmon mga guys. Dahil mga niudto na mga guys, maghukad na ako guys. Dira guys, ang ulo ato ilahi lang ang sabaw mga guys. Dira ang ulo mga guys. Oh. Muni ulo mga guys. Dira kakaon tayo kaon taron mga guys. Ito na guys. Ready na. Maniudto na ta. Luto na nga atong sinigang nga ulo ng pink salmon. Atong pag-agsili ang kuan mga guys, sabaw. Ito sabaw mga guys ah. Ah, dami as mas mga guys. Dira atong pink salmon mga guys oh. Ulo. Birahan na to ni kuan guys, lami makinamot dira pa nga niya guys ay. Okay. Lami kayo mga guys. Dira ang iyang susawa nga kuan guys oh, ginamos. Sauce ginamos. Lami magkinamot. Kaon ta. Natambok ay ang kuan oh, panga. Ito, lami oy. Ginamos pa, mawas pa kayo. Kaon na mga guys. Mata. Tambok kayo. Thank you for watching mga guys. Ah. Mas pa nga oh. Tambok kayo ba? Pura buyag. Na. Ginamos. Galing Dumaguete. Kaon. Ano mga guys oh. Thank you for watching mga guys. Yun to.